Maraming salamat at shout out sa ating mga member. Uh, malaking tulong na po ang ibinigay ninyo sa uh, ating mga channel buwan-buwan. Uh, sa lahat ng mga laging naghintay sa ating mga upload, sa mga laging nagko-comment, sa mga nag-likes at nag-share sa ating mga video, maraming maraming salamat sa inyo. Malaking tulong na po ito mga idol para sa aking mga channel. At sa uh, magaganap na eleksyon, uh, vote wisely na lang tayo mga idol. Uh, piliin natin yung uh, totoong makapagbigay sa atin ng tamang serbisyo. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Uh, mabuhay po kayo mga idol sa ating mga kaibigan ng mga security guard, sa mga baker, at sa lahat ng mga uh, blind community. Mag-iingat po tayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Ngayon, dahil sa ginawa ng dalawang mga aswang na gibong, pakiwari nila ni Supremo, magkakaroon pa sila ng pag-asa sa pangalawang sultada. At tulad ng mga aswang na gibong, kasiyahan na lamang ang kanilang pagtuunan ng pansin. Aminado ngayon ang mga ito na mas malakas talaga ang mga panabong ng mga matatandang gibong. Nang maikasana ang mga pustahan ng magkabilang panig, agad na inaabisuhan na ang mga ito ng kulmi ng sabungan na bitiwan na nila ang kanilang mga panabong na manok. Nagkasundo na din ang grupo nila ni Supremo at ang grupo ng mga matatandang gibong na huwag nang magpustahan pa ang mga ito. Palihim din na sinabi ng matandang gibong doon kay Supremo at Abner na pagkatapos ng kanilang laban, isauli ng mga ito ang kanilang napanalunan na pira doon sa unang sultada. Kahit na ayaw pang pumayag nila ni Supremo at Abner, ang mahalaga ngayon sa kanila, matapos ang labanan na patas at makapagpatuloy sa susunod na yugto ng paligsahan na iyon. Ilang sandali pa, binitiwan na ng mga ito ang kanilang mga panabong na manok. Mabilis naman na nagpukpukan ang dalawang mga panabong na manok nang mapang-abot na ang mga ito doon sa gitna ng luna.
Muling umingay na naman ang sabungan. Ngayon, pantay-pantay na ang mga sabungirong may kinakampihan. May mga naniniwala sa bangis ng manok na kulay itim na pagmamayari ng mga matatandang gibong at may mga naniniwala din doon sa manok na kulay pula na pagmamayari ng grupo ng misyonaryo. Ang mga matatandang gibong, pangiti-ngiti lamang ang mga ito habang nanonood sa bakbakan ng dalawang mga manok. Samantalang wika naman itong si Nanay Candida doon sa kanyang mga kasamahan. Sa tingin ko, mananalo pa rin ang mga manok ng mga gibong kahit na walang mga pabaon o mga pangkargang usal ang mga panabong ng mga ito, nakakalamang pa rin ang manok ng mga aswang. Dahil hindi mga ordinaryo ang mga manok ng mga ito, kaya hindi na nakipagpustahan ang mga ito doon sa grupo nila ni Supremo dahil batid na ng mga ito, batid na ng mga matatandang gibong na mananalo ang kulay itim na panabong. <laughs> Alam ko ang mga bagay na ito dahil magkakapareho ang aming mga manok, kulay itim at hindi ordinaryo, tulad ng aking panabong. Sigbin ang isang iyan at maaring batid na din ito ng dalawang misyonaryo na sina Supremo at Abner. <laughs> Sadyang malakas din kasi ang mga manok ng mga matatandang gibong at mas may karapatan ang mga ito na makapasok sa susunod na yugto. Malakas din naman ang mga manok nila ni Supremo, ngunit hindi talaga kakayanin ng mga ito ang mga panabong ng mga gibong, lalo na kapag may mga pabaon ng mga usala. Kaya sa simula pa lamang, panalo na ang manok ng mga matatandang gibong kumpara sa mga manok ng grupo ng misyonaryo. Ngayon, maaring batid na din ito at tanggap na ito ng dalawang misyonaryo. Ilang sandali pa, makikita na doon sa dalawang mga manok na nakakalamang na ang manok na kulay itim. Wika naman itong si Supremo. Wala na tayong magagawa pa, kaibigan na Abner. Kahit na sa labanan na may mga pabaon na mga usal at mga pangkarga, mas matatalo tayo at mas dihado. Kaya ngayon, tanggap ko na ang ating pagkatalo. Hanggang dito na lamang ang ating pakikipaglaban. Ngunit hindi ibig sabihin na susuko na tayo. Simula pa lamang ito sa ating pananabong.
Hindi din basta-basta ang ating mga napagdaanan. Isa itong malaking karangalan at isang masayang karanasan. Lalo na nakakalaban natin ang mga pinakamalakas na mga mananabong sa iba't ibang isla at nakakasama pa natin ang grupo nila ni Nanay Candida. Natutulungan din natin ang lugar na ito para protektahan laban sa mga kampo ng kadiliman. Sagot naman agad nitong si Abner. Tama ka, Supremo. Hanggang dito na lamang ang ating pakikipaglaban sa pasabong na ito. Ngunit hindi ako nagsisisi. Isa itong malaking karanasan para sa atin. Doon naman sa gitna ng luna, kitang-kita na ngayon ang kalamangan ng manok ng mga gibong dahil sunod-sunod ng inaatake ng panabong ng mga aswang ang manok nila ni Supremo at Abner. Tuluyan nang nagpagiwang-giwang ang manok na kulay pula habang sunod-sunod na tinamaan ito ng mga pagbayo ng manok na kulay itim. Kaya agad na naglalakad na ang isang matandang gibong at lumapit na ito doon sa kuymi ng sabong na ito. Wika agad ng matandang aswang. Ihinto mo na ang laban. Walang magagawa na ang manok na kulay pula. Mamatay lamang iyan kapag magpapatuloy ang kanilang labanan. Ayaw kong maulit ang nangyayari kanina sa unang sultada na namatay ang manok ng dalawa kong kaibigan. Hindi ko na magagawang buhayin pa ang isang ito kapag napatay ito ng aming panabong. Gawin mo na ang sinasabi at iniutos ko. Kaya mabilis na kumilos ang kuymi ng sabungan at agad na inawat ang dalawang mga panabong na manok. Bumuka-buka din agad ang bibig ng matandang gibong habang nakatitig ito doon sa kanilang manok na kulay itim. Nagiging dahilan iyon para mapatigil sa pag-atake ang manok na kulay itim na parang may iniutos at may mga palipad hangin na usal ang ginawa ng matandang gibong para mapatigil din ito sa pag-atake. Ang dalawang membro naman ng misyonaryo na sina Supremo at Abner, nakita nila ang pangyayaring iyon. Ngunit aminado na ang dalawa na matatalo na ang kanilang manok at ang ginawa ng matandang gibong para mailigtas ang kanilang panabong. Kaya lumapit na din itong si Supremo doon sa kuymi ng sabungan na sinubukan ng awatin ang dalawang mga panabong doon sa gilid ng luna. Wika din agad nitong si Supremo. Tama na ito, kaibigan. Talo na ang aming manok at tanggap na namin ang aming pagkatalo.
Pagkatapos humarap itong si Supremo doon sa matandang gibong at nakangiti. Wika nitong si Supremo. Isa itong magandang karanasan para sa amin, kaibigan. At masaya ko dahil nakakalaban ko ang mga tanyag na mga mananabong na katulad ninyo. Hanggang dito na lamang ang aming pakikipaglaban dito sa pasabong na ito. Maraming salamat sa muli. At ngayon, kailangan na natin na itigil ang labanan ng mga manok dahil walang saysay para ipagpatuloy pa ito. Talong-talo na ang manok namin na kulay pula. Talagang malakas lamang ang mga manok ninyo. Pagkatapos ng maawat na ang dalawang mga manok, kinuha na nila ni Supremo at Abner ang panabong na kulay pula at dinala doon sa gilid ng luna. Ang mga nagpupustahan naman, agad na nagsisigawan ang mga ito nang ihayag na ng kuymi ng sabungan kung sino ang panalo sa laban na iyon. Masaya din ang gibong sa ginawang ito ni Supremo dahil batid ng matandang gibong na hindi na kaya ng kanyang kakayahan na muling makapagpabuhay pa ng manok na namatay. Limitado din kasi ang kakayahan ng mga matatandang gibong. Kaya nitong bumuhay ng patay na manok, ngunit maaring gamitin lamang ito sa isang pagkakataon sa isang araw. Matapos iyon, kahit na natalo sina Supremo at Abner, masaya pa rin ang mga ito at buong pagmamalaki pa rin na lumabas ang mga ito ng luna. Nanalo man ang mga matatandang gibong, ngunit hindi ipinaramdam ng mga ito ang kanilang pagkapanalo. Lumapit pa rin ang mga ito doon kay Nanay Candida at sa dalawang mananabong na membro ng grupong misyonaryo at kinausap ang mga ito. Wika ng isang matandang aswang. Nanay Candida, sa muli, pasensya na sa inyo, Supremo Abner. Tulad ng aming laging sinasabi, darating talaga ang pagkakataon na maglaban-laban tayo sa paligsahan na ito. Matalo o manalo, walang pagbabago. Kung sino ang makakuha ng papremyo, tagumpay pa rin para sa atin ang lahat na ito. Sagot naman itong si Nanay Candida. <laughs> Ganon talaga, Tandang Tiboy, sa mundo ng sabong. Hindi maiwasan na magkakaharap tayo sa paligsahan na ito. Ngunit mga manok lamang iyan na maglaban-laban. Ang mahalaga, nandoon pa rin ang ating mga respeto sa bawat isa. Iyon ang pinakamahalagang bagay.
Habang inihanda naman ang susunod na maglalaban na sultada, wika nitong si Nanay Candida doon sa kanyang dalawang mga apo at doon sa dalawang kasamahan na mananabong na sina Carding at Magno. Kailangan natin at tingnan ang nagaganap na bakbakan doon sa likurang bahagi ng lugar na ito. Baka nangangailangan ng tulong ang ating mga kasamahan na nandoon. Kayo na muna ang bahala sa ating mga panabong, Abo. Akiko, maiiwan muna kayo. Babalik din kami agad. Agad na umibis sina Nanay Candida kasama sina Carding at itong si Magno palabas ng sabungan. Ngunit nang tuluyang makalabas na sina Nanay Candida, nandoon na pala sa labas ng sabungan naghihintay sa kanila ang tatlong mga matatandang gibong na nagpahayag ng kagustuhan na sumama na din sa kanila para makatulong na din doon sa nagaganap na bakbakan. Samantalang doon naman sa likurang bahagi ng lugar ng Sakara, nagpapatuloy pa rin ang nagiging bakbakan doon. Napapatay na nila ni Botyok, Isagani at ng mga amaranhig ang mga membro ng grupong gagamba. Hindi inaasahan ng mga gagamba na kahit nakakaunti lamang ang bilang ng kanilang mga kalaban, nagagawang mabawasan agad ang kanilang bilang. Namangha ang mga ito sa lakas ng isang binatilyo at nakasuot ng salakot na halos hindi na nila kayang masipat ang mga pinanggagalingan ng mga pag-atake ng dalawa. Sinubukan na nilang latagan ito ng mga malalakas na mga usal, ngunit mas nagulat ang mga ito dahil mas malakas ang mga karunungan sa mga usal ng dalawa. Hindi nila kayang latagan o makontra ang mga ginagawang usal ng isang taong nakasuot ng salakot. Samantalang ang isang binatilyo, nahirapan silang masundan ng kanilang mga pakiramdam at mga mata ang bilis ng galawan nito. Partida, hindi pa gumagamit ng mga portal itong si Botyok at hindi pa niya ginamit ang pangatlong anyo ng kanyang armas. At bukod pa doon sa dalawa, malakas din ang kakayahan at mga karunungan ng mga amaranhig. Agaran silang napapatay at hindi nila kayang makipagsabayan sa bilis at lakas ng mga ito. Samantalang doon naman sa gilid ng mga batuhan sa may pangpang, magkakaharap na ang dating magkasama ang mga albularyong kabilang sa sampung mga pinakamalakas na mga albularyo.
Nagkakaroon na ng labanan, nagkakaroon na ng subukan ng lakas hindi lamang sa pakikipagkumbate kundi pati na rin sa lakas ng mga usal. Sinubukan nitong si Manong Ernesto na palabasin at tawagin ang kanyang mga alagad na mga dyablo at mga engkanto, ngunit agad din na nakontra at nawasak ang mga ito ng dalawang albularyo na sina Tatay Ide at itong si Tatay Silso. Samantalang itong si Tatay Titing naman, panay din ang kanyang ginawang pag-atake doon sa mga kasamahan nitong si Manong Ernesto kasama ang batang si Buno. Noong unang mga minutong sagupaan ng mga ito, nakakasabay pa itong si Manong Ernesto. Ngunit kalaunan, unti-unting nakakalamang na ang tatlong mga albularyo hanggang sa nakakaramdam na ng panghihina sa kakayahan itong si Manong Ernesto at napagtanto niya ngayon na napakahirap na labanan ang tatlong mga albularyong ito na nag-iisa lamang. Walang nagagawa din ang mga natitirang membro ng grupong Rebulto dahil inaatake at pinapatay din ang mga ito ng batang si Buno gamit ang kakaibang kalakasan ng bata at karunungan pagdating sa mga kawayan. Pati pa nga ang mga matatandang albularyo na batid na nila at narinig na ang kalakasan ng mga apo nitong si Nanay Candida na mangha pa rin ang mga ito ngayon sa galing at lakas nitong si Buno. Batid ng dalawang albularyo na sina Tatay Idi at Tatay Silso na hindi lamang sa lakas umaasa ang batang si Buno dahil habang nakipaglaban ang bata, napagtanto nilang gumagamit din ito ng talino sa pakikipagkumbate. Makalipas naman ang ilang mga sandali habang nagmamadali sina Nanay Candida na makarating doon sa likurang bahagi ng lugar, papatapos na din ang bakbakan doon sa lugar na iyon. Napamura at napapasigaw na itong si Manong Ernesto at hindi na nito kinaya ang ginagawang mga usal ng tatlong mga albularyo. Wika nitong si Tatay Celso. Tatapusin na namin ngayon ang kasamaan mo, Ernesto. Hindi namin inaasahan at inaakala na magiging kampon ka ng kadiliman at lukuban ka ng kasamaan. Bakit mo ito nagagawa? Ngunit hindi na dapat nasagutin mo pa ang katanungan na ito. Dahil ngayon, silyuhan na namin ng mga usal ang mga kakayahan mong galing sa kadiliman. Pagkatapos ng pagkawikang iyon, agad na itinarak na nitong si Tatay Celso ang kanyang mga pangkitil at mga panggapos na mga usal.
Agad din na umalalay ang isa pang matandang albularyo na si Tatay Idi. Wika din nito doon sa kanyang pinsan na si Tatay Titing. Titing! Kailangan natin nalatagan ng mga malalakas na mga harang ang paligid. Kailangan na walang makakalapit sa atin habang ginagawa ni Celso ang mga panggapos na mga usal. Agad naman na naintindihan nitong si Tatay Titing ang gustong mangyari nitong si Tatay Idi. Kaya mabilis na naglatag ang mga ito ng mga malalakas na mga usal na nagiging dahilan para magkaroon ng malakas na harang doon sa kanilang kinaroroonan. Nagkaroon ng malakas na hangin at parang usok ang pumalibot sa kanila. Kaya walang nakakalapit na mga kasamahan nitong si Manong Ernesto. Napapasigaw na lamang ang mga ito dahil sa naramdamang matinding galit. Umiikot ang mga ito doon sa harang na ginawa ng mga albularyo. Gusto nilang wasakin ito sa pamamagitan ng mga usal, ngunit hindi nila magawa dahil abalang-abala ang mga ito sa pag-iwas at pakikipaglaban sa batang si Buno. Nang makita kasi nitong si Buno na gumagawa na ng mga malalakas na harang ang kanyang mga kasamahan na mga matatanda. Kaya agad na din na gumawa ng harang ang bata na gawa sa mga kawayan at inaatake ang mga kalabang rebulto. Doon naman sa loob ng harang na ginawa ng mga albularyo, biglang nakaramdam ng pamamanhid ng katawan itong si Manong Ernesto at parang sinusunog ang kanyang espiritu at kaluluwa na umabot na sa puntong napapasigaw na ito ng sobra. Sa puntong iyon, hindi na kinakaya pa ng matandang albularyo ang lakas ng tatlong mga albularyo. At ang grupo naman ng rebulto doon sa labas ng harang na wala na ng pag-asa ang mga ito. Lalo na nang makikita ng mga ito na nahuli na ang kanilang pinuno. At unti-unting tinatalo na din ito. At nakikita din ng mga ito na napapatay na din ang kanilang mga Kakampink mga gagamba doon sa kabilang bahagi. Binabalak na sana ng mga ito na iwanan ang kanilang pinuno at tumakas na lamang. Ngunit hindi na hinayaan ang mga ito ni Buno at Tatay Titing na mangyayari pa. Hinabol at pinapatay nila ang mga ito hanggang sa tuluyan ng sumuko ang ilan sa mga ito. Sina Botyok naman doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan kasama sina Isagani at ang mga mandirigmang amaranhig. Kakaunti na lamang ang natitirang mga kalaban dahil pinapatay nila ang mga ito ng sunod-sunod.
Nang dumating sina Nanay Candida doon sa likurang bahagi ng lugar ng Sakara, agad na nababanaag na ng matandang babaylan na mananalo na ang mga kakampi nila. Wika nitong si Nanay Candida doon sa mga amaranhig na nagbabantay sa gilid ng malawak na bakod. Tulungan na natin ang ating mga kasamahan. Matatalo na natin ang mga ito at tuluyan na natin natapusin ang kanilang kasamaan. Ilang sandali lamang tumuloy na ang mga ito doon sa unahan at tinulungan ang grupo ng mga albularyo at ang kanyang mga apo. Kaya nang lumipas pa ang ilang mga minutong bakbakan, tuluyan na nilang napatay ang lahat ng mga kalaban, maliban lamang sa mga nagpasyang sumuko at ang nahuling albularyo na si Manong Ernesto, dahil binuhay pa ito ng kanyang mga dating kasamahan dahil balak nila ni Tatay Celso at Tatay Idi na igapos ang mga kakayahan ng kanilang dating kasamang albularyo para tuluyang mawala na ang mga karunungan nito pagdating sa mga usal sa kadiliman. Agad na wika nitong si Nanay Candida matapos ang bakbakan. Kailangan na natin na dalhin ang mga ito doon sa dalawang mga matatandang amaranhig para ikulong ang mga ito. Ipaubaya na natin sa dalawa ang pagdesisyon sa mga nahuli natin at mga sumuko. Kayo na din ang bahala sa albularyong iyan, mga kaibigan. Batid kong mayroong malaking atraso ang isang ito sa inyo. Ang wika nitong si Nanay Candida doon sa tatlong mga albularyo. Kaya sagot naman itong si Tatay Celso. Maraming salamat sa tulong ninyo, Nanay Candida. Tama kayo. Malaki ang atraso ng taong ito, hindi lamang sa aming grupo, pati na sa aming mga paniniwala at napagkasunduan noong unang mga taon at panahon. Kami na ang bahala sa isang ito. Kailangan namin na dalhin ito doon sa aming isla. Matapos naman ang kaganapan na iyon, tuluyan ang dinala ng mga ito ang kanilang nahuling mga kalaban na grupo ng gagamba at grupo ng mga rebulto. Ngunit ang tatlong mga matatanda na sina Tatay Celso, Tatay Idi at itong si Tatay Titing, hindi na dumaan pa ang mga ito doon sa lugar ng Sakara dahil balak na ng mga ito na tuluyang ibaba na doon sa patag at dalhin doon sa kabilang isla ang dating kasamahan na si Manong Ernesto. Wika na lamang nitong si Tatay Celso doon kay Nanay Candida at doon sa kanyang mga kasamahan.
Sa muli, maraming salamat sa inyo, Nanay Candida, sa mga amaranhig, sa iyong mga apo na nakakagulat ang tanga na lakas, at sa taong ito na nakasuot ng salakot. Malaki ang naitulong ninyo sa tagumpay natin na ito. Kayo na muna ang magpapapaliwanag doon sa dalawang matandang amaranhig, Nanay Candida. Hindi na kailangan na dumaan pa kami doon. Kailangan na namin na dalhin ang taong ito doon sa kabilang isla. Mag-iingat kayo at sana magiging masaya ang pasabong sa lugar ng Sakara. Matapos iyon, agad nang tumalilis palayo ang tatlong mga albularyo na bitbit ang walang malay na katawan nitong si Manong Ernesto. Samantalang sina Nanay Candida naman, kasama ang mga apo na sina Botyok, Buno at ang mananabong galing sa lugar ng Murong na sa Isagani at ang mga amaranhig na bitbit ang kanilang mga nahuli na mga kalaban. Agad nang naglalakad ang mga ito pabalik doon sa sentro ng lugar ng Sakara. Ngunit mayroon pa ring naiiwan doon sa likurang bahagi ng lugar para patuloy na magbabantay.